Yes, I'm sure marami nang magaganap sa entertainment industry kahit na nagsisimula pa lamang ang twenty twenty-four. Isa na rin sa inaabangan ng mga magkakatandem sa mga pelikula, mga kamirisol. Dapat bang ma-excite sa Alden Coco Project? Ayan, di ba? This coming twenty twenty-four, di ba?
twenty twenty-four. Parang pang, parang plano yata nila yun sa Metro Manila Film Festival next
Parang magkakaroon ng Coco Alden.
Oh, yep.
year eh.
Mm-mm.
At i- ang nag-umamin na yun mismo si Alden, di ba? Nag-usap na raw sila ni Coco.
Oo.
So, dapat ba tayo ma-excite na may gagawin pelikula ang dalawang sikat na aktor?
Pero
Pure, Alden at Coco Martin.
It was through Julia Montes, di ba, after nila mag-partner sa Five Breakups and a Romance, ay nagkaroon sila ng chance na magkausap.
Oo. Correct. Correct. So, <laughs> so <laughs>
hirap na hirap ako dito ah. Nako, Alden, nako, hirap na hirap ako dito.
Ay, <laughs> so, so ang tanong natin, oo, so da, ang tanong natin is dapat bang ma-excite?
Paninindigan ko lang, pero hirap na hirap ako. Parang hindi ko alam kung ano sasabihin ko.
Yes or no? Ay, <laughs> no!
Hmm.
no.
Hindi dapat ma-excite!
<laughs> Hirap na hirap.
<laughs> Yun nga. Para sa akin, nakaka-excite.
Oh.
Nung una ko palang marinig camping, camping tuloy, coming mismo from Alden Richards, nagagawa sila ng pelikula ni Coco Martin na intended for M M F F twenty twenty-four. Ako mismo na-excite, parang bago. Bago na makikita natin, mapapanood natin from G M A seven, ang pinaka, isa sa pinakasikat na actor ng G M A seven, tapos isang G M A A B S C B N na magsasama sa isang proyekto. Naku, parehong sikat. Gaya nga ng sinabi namin nakarang debate namin. Ito, papanoorin to ng mga tao. Lalo sikat na sikat si Magtang Magtanggol ba yan? Si Tanggol, di ba? Tanggol. Tapos, sasamahan pa yan ng drama ni Pambansang Bae. Siyempre, hindi lang yan basta action, kundi action drama.
Asia's
Ang Asia's, ang tawag sa multimedia star.
Mul- multimedia. Oh.
So talaga, may excite. Ang daming tagangan yung mga yan. Papanoorin yan at talagang may excite. Bago, bagong pelikula. Bago talaga sa lahat at magandang panoorin sa mata, magsasama sa isang pelikula. Kaya panoorin natin, suportahan na natin ngayon pa lang.
Ah.
Diyos ko, twenty twenty-four, grabe naman challenge sa akin sa ano na ito.
<laughs>
Parang hindi ko alam sasabihin ko. Parang aga-aga para ma-challenge. <laughs> Ganito na lang. Instead na excited, parang mas kinakabahan ako. Kasi parang Coco at saka Alden magsasama, mag-click kaya? Parang ganun, kumita kaya? So mas nandun yung kabalo kaysa excitement eh, parang ganon.
Mm-mm.
So no, mas kinakabahan ako para sa kanila, ganon.
So, so wag ka nang kabahan.
Pero for a change, ha, eto
Oh.
Oo.
napunta na naman sa akin, bakit kaya pag maybe magkakasunod lagi, maybe kami?
Ah. Sige na, sumagot ka na nga,
Ah, okay.
For a change, kakampi ako kay Kuya
poso ka. Ay,
Oh.
Roldan para hindi ka nakabahan.
teka muna, hindi pa nga kulang pa yung salta ko.
Oh.
Sige, ikaw na, go.
O, go! Salit ka muna, go!
Sige, go. Pero yun nga, huwag ka nang kabahan, friendship.
Oo.
Bakit?
Ako, advance na ako talaga, kikita.
Ganon?
Kikita yan, bagong, kumbaga sabi nga, bagong putay, masarap kainin, di ba?
Pero friend, sinabi mo nga nung nakarang episode natin last year, di ba?
Oh!
May sinabi ka nung December twenty-nine.
<laughs> Tapos sabi,
Alam mo, tatandaan mo kung ano sinabi mo? Dalawang big stars magkasama sa pelikula, pero ano, hindi kumita ng bonggang-bongga, mild hit.
oh,
O, so nandun yung kabado.
hula ko lang yun.
Hindi, naku, ang kredibilidad mo na marami nanonood sa atin.
<laughs> Oo naman, meron totoo naman, meron pong sikat.
Oo.
Pero ito nga, pa, kasi panahon ngayon nung dalawa. Panahon nila ngayon, kaya malaki ang tendency na once na nagsama sila sa isang pelikula, kikita blockbuster.
Ah. Yan, Maring Mildred.
Yes, kampi ako kay Kuya Roldan kasi this twenty twenty-four ang ina-anticipate po na mapanood ng mga fans talaga.
Yun pa rin.
Excited talaga sila sa Kathryn tsaka Alden.
Oo.
So parang parang naka-mindset sila na inaabangan nila yung twenty twenty-four na yun, kailangan mapanood namin si Kathryn at saka si Alden. Parang ang clamor nandun eh.
Mm-hmm.
So parang feeling ko, pag mas mag-hit kung si Alden at saka si Kathryn.
Ano kaya mas maganda kung Coco, Alden, Kathryn?
Hindi. Oh, pwede sama-sama. Oo, di
Oh, di
Yun,
ba?
ba?
pwede.
Ay, super
Oo.
Pwede.
mega hit
Pero,
Oo.
yan.
totoo naman magkikita, inaabangan talaga yung part two nun.
Oo.
Pero siyempre, after mauna to, halimbawa, papanoorin pa rin to, Fred, bago mo yung sinasabi, manonood pa rin.
Oo.
Talagang iba pa rin ang dating ni Alden at saka ni Coco Martin.
Pero alam mo, friendship, parang panahon pa rin ni Alden, di ba? May, may Alden, ano, Ann Curtis pa, friend, na gagawin next
Oh, correct.
Oo,
Oh,
year. Oh.
oo.
talagang panahon ni Alden, ang dami-daming tagahanga. Isipin niyo si Alden sa paghiwalay ng love team nila ni Maine Mendoza. Nasaan siya? Ito pa rin siya.
Oo.
Kaya nga mas gusto nilang mapanood si Alden na ipareha sa isang babae muna.
Superstar! Hindi.
Hmm.
Bago ang Coco.
Pero maganda rin, mag, o, o sige, o,
Ayan.
<laughs>
sabihin natin, baka mauna siya, but still,
Day, pero magandang project, parang magkapatid. Di ba? Parang remember yung John Lloyd saka Aga Muhlach, mga
agam, oo,
Dubai.
ganun,
Dubai.
Dubai, yes.
Dubai, mga ganung istorya dapat, mga ganun, ano?
Ikaw
Correct. Ang
Oh, di ba?
lamang.
ganda, di ba?
Oh, correct.
No, dapat mga ganung materialis dapat ang gawin nila.
Correct.
Yes.
Pero for sure, ito ha, naniniwala ko magiging action drama ito. May suntok-suntukan.
Oh, at dapat hindi, hindi dapat, di, di ba director si Alden, director si Coco, dapat hindi silang mag-direct ng kanilang pelikula, di ba?
Ah! Correct.
Dapat mga Cathy Garcia Molina,
Yes.
Oo, oo.
ay, ano ba apelyido nga
May Cruz o kaya Sampana.
Sampano.
Sampana, yon,
<laughs> Sampano.
O kaya si May Cruz, di ba?
oo. Oo, mga ganon, dapat para iba, di ba?
Make. Correct. So abangan niyo po ang pagtatambal ni Alden at Coco Martin sa isang pelikula
Yun.
Pagsasama.
this, this year na yon, ngayon
twenty twenty-four. This twenty,
Oo, twenty
two thousand twenty-four.
ito.
twenty-four, oo.